Si Pauliasi Taulava o Asi Taulava na ipinanganak noong dos ng Marso nineteen seventy-three ay may taas na anim na talampakan at siyam na pulgada. Itinuturing ng marami bilang isa sa mga pinakamahusay at pinaka-powerful na manlalaro ng basketball na Pinoy na naglaro sa posisyon ng center sa P B A. Sa kanyang dalawampu't apat na taon sa liga, ginamit ni Taulava ang kanyang laki at lakas upang talunin ang mga kalaban para sa puntos at rebounds. Isa rin siyang maraming beses na miyembro ng pambansang koponan ng Pilipinas sa mga internasyonal na kompetisyon. Matapos ang kanyang karera sa P B L, pumasok si Taulava sa P B A noong nineteen ninety-nine kung saan siya ay direktang kinuha ng Mobiline Phone Pals. Dahil sa kanyang mahusay na paglalaro, mabilis siyang naging isa sa mga nangungunang sentro sa liga at napanalunan pa ang two thousand three M V P Award. Pagkaraan ng walong taon sa Talk 'N Text, siya ay na-trade papuntang Coca-Cola Tigers kung saan naglaro siya hanggang twenty ten. Nang maglaon, siya ay na-trade papuntang Meralco Bolts kung saan pinangunahan niya ang koponan sa loob ng dalawang season gamit ang kanyang presensya at estilo sa paglalaro. Noong taong twenty twelve, nagdesisyon si Taulava na lisanin ang P B A upang maglaro para sa San Miguel Beermen sa A B L. Pagkatapos ng isang maikling panahon sa liga, bumalik siya sa P B A at nag-sign sa Air twenty-one Express. Kabilang sa mga individual na parangal ni Taulava ay ang two thousand three M V P Award, dalawang All-Star Game M V P Awards at ang twenty thirteen A B L M V P Award. Gayunpaman, si Taulava ay isa rin sa mga pinakakontrobersyal na personalidad sa basketball ng Pilipinas dahil sa mga isyu tungkol sa kanyang pagkamamamayan mula nang siya ay dumating sa lokal na basketball scene noong nineteen ninety-seven. Nakilala rin siya sa kanyang makulay na buhok, bagamat ilang beses na rin niyang ginupitan at pinagtanggal ang kanyang buhok na naging kalbo. Minsan ay tinatawag siyang Dara o minsan ay Big Man. Noong nineteen ninety-seven, si Taulava kasama ang ilang mga Filipino foreign na manlalaro ay naglaro para sa Blue Detergent sa P B L kung saan ipinakita niya ang kanyang potensyal. Noong nineteen ninety-eight, isinama ng Blue Management si Taulava sa kanilang roster para sa P B L Centennial Cup. Lumabas si Asi bilang isa sa mga pinakamahusay na manlalaro sa liga, kasabay ni Eric Menk ng Tanduay. Nagkaroon sila ng isang uri ng rivalry nang magharap ang dalawang manlalaro sa dalawang laro sa pagitan ng Blue at Tanduay. Pinangunahan ni Taulava ang Detergent Kings papuntang semifinals, ngunit hindi niya naipadala ang kanyang koponan sa finals dahil sa malubhang pagdurugo at insomnia. Direktang kinuha si Taulava ng Mobiline Phone Pals upang palakasin ang kanilang frontline. Mula nineteen ninety-nine hanggang two thousand two, isang beses lamang niyang dinala ang koponan sa finals na nangyari noong two thousand two Commissioner's Cup kung saan nagtapos sila bilang runners-up. Ang taong two thousand three ay naging matagumpay para kay Taulava nang pamunuan niya ang Phone Pals sa pagkapanalo ng All-Filipino Championship habang tinanghal na Best Player of the Conference.
Sa pagtatapos ng season, naging kauna-unahang Phil-Foreign Cager siya mula noong panahon ni Ricardo Brown ng Great Taste noong nineteen eighty-five na nanalo ng Most Valuable Player Award. Noong taong two thousand four, nagtapos ang koponan sa ikatlong pwesto. Si Taulava kasama si Jimmy Alapag ay tinanghal na co-M V P ng All-Star Game na ginanap sa Cebu City. Sa Fiesta Conference naman, muling pinangunahan ni Taulava ang team sa finals ngunit muling natalo laban sa San Miguel Beermen sa ikalimang laro. Noong off-season ng two thousand five, naglaro si Taulava para sa Team Pilipinas sa William Jones Cup at Brunei Cup. Sa two thousand five hanggang two thousand six P B A season, itinanghal siyang M V P ng All-Star Game na ginanap sa Cagayan de Oro noong two thousand six. Matapos niyang pamunuan ang South All-Stars sa panalo laban sa North All-Stars na may score na one twenty-two sa one twenty. Sa two thousand six sa two thousand seven season, nakarating ang Phone Pals sa semifinals ng Philippine Cup ngunit natalo sila sa Barangay Ginebra Kings sa anim na laro. Sa sumunod na conference, umabot muli ang team sa finals kahit wala si Taulava, ngunit nabigo pa rin silang makuha ang kampyonato laban sa Alaska Aces. Noong Disyembre five, two thousand seven, sa kalagitnaan ng two thousand seven two thousand eight Philippine Cup, na-trade si Asi Taulava sa Coca-Cola Tigers kapalit ni Ali Peek at ang first round pick ng Tigers para sa two thousand eight na naging si Jared Dillinger. Muling nanumbalik ang sigla ng laro at estilo ni Asi kasama ang bagong koponan, at tinulungan niya ang Tigers na makapasok mula sa wild card patungong quarterfinals, bagamat natalo rin sila sa Alaska na may score na two zero. Noong Marso twenty-nine, two thousand eight sa isang out-of-town game sa Panabo City, Davao del Norte. Sa araw ding iyon, opisyal siyang naging ikalimamput walong miyembro ng P B A five thousand Point Club. Ginawa ni Taulava ang kanyang ikalabindalawang P B A All-Star appearance noong twenty ten P B A All-Star Weekend kung saan naglaro siya sa All-Star Game na ginanap sa Puerto Princesa Coliseum sa Palawan. Kasama siya sa first five ng South Team kasama sina Kelly Williams, Eric Menk, Cyrus Baguio at James Yap. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, natalo sila sa North All-Star sa score na one thirty-three one thirty. Noong twenty ten, na-trade si Asi Taulava sa Meralco Bolts mula sa Coca-Cola Tigers. Ayon kay Coach Ryan Gregorio, malaki ang naitulong ni Asi sa team dahil sa kanyang laki at karanasan. Ginamit niya ang kanyang jersey number fifty-five at kalaunan ay lumipat sa number five bilang paggunita sa kanyang international stints. Sa kanyang unang season sa Meralco, nagtala siya ng mababang stats kumpara sa mga nakaraang taon, pero nanatili siyang mahalagang bahagi ng opensa ng team. Sa sumunod na season, bumuti ang kanyang performance. Pagkatapos ng dalawang taon sa Bolts, tinanggihan niya ang maximum salary offer at lumipat sa San Miguel Beermen sa A B L. Noong twenty thirteen, itinanghal siyang A B L Most Valuable Player.
Noong Setyembre twenty-two, twenty ten, si Asi Taulava ay pinagpalit sa Meralco Bolts mula sa isang three-team trade kasama ang Barako Bull Energy Boosters kapalit nina Jason Misolas at Kazim Mirza. Ayon kay Coach Ryan Gregorio, malaking dagdag si Taulava para sa kanilang front court dahil tanging si Marlou Aquino lamang noon ang tunay na sentro ng koponan. Matapos ang pag-alis ni Aquino patungong Barako Bull, si Taulava na lang ang naging pangunahing sentro ng Meralco. Ginawa niya ang kanyang debut para sa Bolts noong Oktubre three, twenty ten kontra Barangay Ginebra Kings. Sa kabila ng limitadong playtime noong twenty ten hanggang twenty eleven season, nanatili siyang mahalagang bahagi ng opensa ng Meralco. Matapos ang dalawang season sa Meralco, tinanggihan ni Taulava ang isang two-year maximum salary extension upang maglaro para sa San Miguel Beermen sa A B L. Bumalik siya sa P B A sa pamamagitan ng Air twenty-one Express para sa twenty thirteen Governor's Cup kung saan siya ang pinakamatandang aktibong manlalaro sa edad na forty. Nagpatuloy ang kanyang karera sa N L E X kung saan kinilala siya noong twenty sixteen bilang bahagi ng P B A Mythical Second Team. Matapos ang twenty twenty-two twenty twenty-three season, opisyal siyang nagretiro mula sa professional na basketball. Noong Disyembre thirteen, twenty twenty-three, bilang paggunita sa kanyang twenty-four na season sa P B A at bilang pangalawang manlalaro na nakapaglaro sa edad na limampu kasunod, si Jo- kasunod ni Robert Jaworski, isinagawa ang kanyang huling laro kontra T N T Tropang Giga. Naglaro siya ng halos dalawang minuto bago tuluyang pinalitan. Sa halftime ng naturang laro, opisyal na niretire ng N L E X ang kanyang jersey number eighty-eight bilang paggalang sa kanyang mahabang karera sa P B A. Ang karera ni Asi Taulava sa international na basketball para sa Pilipinas ay tumagal mula two thousand two hanggang twenty eighteen. Nagsimula siya sa two thousand two Asian Games sa Busan, kung saan hindi nakakuha ng medalya ang Pilipinas, ngunit ipinakita niya ang kanyang galing bilang center. Sa mga sumunod na taon, nagrepresenta siya ng bansa sa ilang mahalagang torneo. Nagretiro siya mula sa international na kompetisyon matapos ang FIBA Asia Championship, ngunit nagbalik siya noong twenty fifteen at tumulong sa Pilipinas na makamit ang pilak sa FIBA Asia Championship. Naglaro rin siya sa twenty eighteen Asian Games kung saan nakatulong siya sa pagtatapos ng Pilipinas sa ikalimang pwesto, kasama ang N B A star na si Jordan Clarkson. Ang pagkamamamayan ni Taulava ay naging issue mula nang dumating siya sa P B L noong nineteen ninety-eight, isang pagsisiyasat mula sa gobyerno mula nineteen ninety-nine hanggang two thousand tungkol sa umunoy bilang ng mga peking Phil-foreign ng mga cager ang nagresulta sa kanyang deportasyon noong Abril two thousand. Napatunayan ni Taulava ang kanyang citizenship nang bumalik siya sa bansa noong two thousand one. Matapos ang kanyang matagumpay na dalawampu't apat na taon na karera sa P B A, si Asi Taulava ay aktibong nagsusulong ng mga programa para sa kabataan at patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa mga batang manlalaro.
Bilang ambasador ng N L E X Road Warriors, siya ay naging bahagi ng mga basketball clinics at outreach programs sa mga lalawigan. Layuning matulungan ang mga kabataang may pangarap sa basketball na magkaroon ng pagkakataon at gabay. Ayon sa kanya, ang mga ganitong programa ay mahalaga dahil dito madalas matutuklasan ang mga batang may potensyal na maging susunod na mga bituin sa P B A at Gilas. Bilang bahagi ng kanyang pagnanais na magbigay ng inspirasyon, si Taulava ay nagsasagawa rin ng mga motivational talk sa iba't ibang lugar, partikular na sa mga probinsya. Ayon sa kanya, mas komportable siya sa pagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan kaysa sa pagiging coach at nais niyang magpatuloy sa pagtulong sa mga batang may pangarap sa basketball. Bagamat walang opisyal na negosyo na itinatag si Taulava, ang kanyang mga aktibidad bilang ambasador at tagapagsalita ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagpapalaganap ng basketball at pagtulong sa mga kabataang may pangarap sa larangan ng sports.